Kapinta ni Jibo T V.
Good morning mga kapinta, i-share ko lang po sa inyo ang aking pamamaraan sa paggawa ng barnis. Ngayon nililiha ko muna siya ng ano one hundred, and then ngayon pagkatapos kong maliha, pinapahiran ko po siya ng lacquer thinner para mawala yung mga alikabok na dumidikit doon sa ilalim ng bitas ng kahoy. And then pagka natuyo yan mga kapinta, a-applyan ko na siya ng wood stain agad kasi yung iba kasi sinisealer muna nila bago nila applyan. Sa akin, kung sa akin mga kapinta, nirerekta ko na yan kasi yun naman yung approve ng may-ari and kampante na rin ako sa aking kulay. Kaya ganun, nire-, nire-, nirerekta ko na. Pagkatapos yan mga kapinta, pag nabuo ko na yan ng ano, nabuo ko na yan siya ng kulay, saka ko sa applyan ng sanding sealer mga kapinta. At ito na nga mga kapinta, oh, buong buo na siya yung pag-stain ko kanina, pag-apply ko ng stain. I-sprayan ko na lang po yan, antayin ko lang matuyo mga kapinta. At ganun lang po ako mga kapinta. Balitukot yan, eh, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat mga kapinta. Hanggang dito na lang po ang aking video mga kapinta. Please like and subscribe. Maraming salamat po.